Hello po, good morning po mga kalaki. Bangon na, wake up na, gising na. Magluto ka na, maglaba ka na, mag-prepare ka na para sa mga anak mo, sa mga babaunin mo, sa pagpasok mo. Pero, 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 mas maganda kung habang ginagawa mo yan, nanunood ka ng mga lucky numbers namin sa iyong cellphone mga kalaki. Kaya, kunin mo na ang phone mo, buksan mo na mga kalaki, hanapin na ang aming page, Red Parunquin, at syempre po, kunin na ang mga tips, isulat na ang mga lucky numbers sa mga may hilig po dyan na tumaya po sa S T L, sa Jueteng, sa Lotto, sa National, Abroad at Pilipinas. Ito na po ang mga dapat yung panoorin ng mga lucky numbers, magagandang tips, magagandang codes araw-araw. Kaya kunin mo na ang aming mga lucky numbers. Ready ka na ba? Ayan, kasama natin ulit si Lola Carmen. Siyempre po mga kalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Siyempre po ngayon pong alas singko ng hapon mga kalaki, ano po? At malapit na naman po ang ating mahal na araw mga kalaki. Naku po. Sino kaya mga kalaki ang papalarin bago magmahal na araw? Gusto ko five digit o kaya jackpot ang mapanalunan at ikaw na kaya yun mga kalaki. Ito po, kunin nyo muna ang two digit lucky numbers namin ngayon. Umpisahan po natin sa Isabela. tres twenty-one, Tuguegarao, five eighteen, Roxas, twenty-three twenty, Capiz, nine four, Bohol, thirty-five two, Bulacan, seven nineteen, Baguio, oh, eleven fourteen, Bicol, twenty-two sixteen, Romblon, four one, Angono Rizal, thirty-five twelve, Montalban Rizal, seven fifteen, Antipolo, twenty-four twenty-nine, Taytay Rizal, five Gs, Cainta Rizal, eleven twenty-three. Ayan po mga kalaki. At syempre po, isunod na po natin ang Tarlac, nineteen eight, Quirino, five thirty, Bacolod, twelve twenty-four, Cavite, eleven thirty-two, Taguig, five twenty-six, Mindoro, one thirty, Marinduque, twenty-nine four, Caloocan, ten twelve, Muntinlupa, sixteen eight, Palawan, five Ah, five seven, Zambales. Ayan, may nagpapa-shoutout na. Zambales, thirty-six, ano to? thirty-six eleven, Apayao, twelve Gs.
Batangas, twenty-nine, five. Bataan, five, fifteen. Butuan, twenty-one, fourteen. Benguet, seventeen, twenty-five. Iloilo, nine, twenty-six. Leyte, five Gs. Samar, twenty-three, seventeen. Parañaque, twenty-six, thirty. Manila, twelve, eight. Pasig, one, six. San Juan, five, twelve. Marikina, thirty, twenty-two. Tabuk, eight, one. Quezon City, ten, fourteen. Pampanga, nineteen, twenty-two. Pangasinan, twenty-four, twenty-seven. La Union, eleven, fifteen. Ilocos Sur, six, two. Ilocos Norte, twenty-one, twenty-three. Nueva Ecija. Ito, Nueva Ecija, four, nine. Nueva Vizcaya, seven, twenty-one. Masbate, ano to? nine, thirty-four. Cebu, twelve Gs. Aklan, twenty-three, nineteen. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Aklan para po mabigyan tayo ng mga lucky numbers at makapanood kayo. Dapat nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po kami sa Facebook, Red Parunquin. I-check niyo po ang followers. Dapat po merong three hundred forty-five thousand followers. Kami po yan. Check. At meron po kami second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen. Ayan, ganyan. At yung picture ko, ayun, nasa ilalim. Yun po yung picture natin mga kalaki. Ano po? At dapat po mga kalaki ha, ah, uh, fifty thousand followers yung second account namin, tas Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron po tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po, na meron sixteen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na meron four hundred twenty-three thousand followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayo mga kalaki humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpakoda. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video, heart ng heart at nakapollow, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers. Libre po, wala pong bayad mga kalaki. At aalagaan mo ng three days. Okay, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre, walang bayad. Pag in-upload ko sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po. Ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas at abroad. Wala po itong pilitan ha. Kaya kung interesado kang subukan ang galing namin sa mga numero at subukan ang chance mo dito sa lucky, sa private consultation member namin, abay mag-message ka na, magpa-member ka na, kakausapin kita para legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, ganun lang po mga kalaki na. At tandaan niyo po ang lucky numbers namin, three days po bago natin palitan. At bibigyan pa kita ng discount ngayon bago magmahal na araw para makasali ka na sa amin. three months kang member, di ba? Kaya ito na po ang Aurora. Sa Aurora, ang two-digit lucky numbers mo ay six one Laguna, fifteen, twenty-three, Quezon, seven, seventeen, Olongapo, six, twenty, at Davao, five, two. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Abe, ano pang hinihintay mo mga kalaki? Takbo na sa mga suki nyong outlet maya-maya. Make sure po na nakaramo lang two digit, three digit at four digit ha. Para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time po. Shout out po tayo sa may Binondo, Binondo, Manila. Ayan po, sa mga tindera po dyan. Ayan po, tindera po sila Ate Susan at sila Ate May. Hello po sa inyo sa walang sawang panonood nyo po. Nabasa ko na po kayo. Hello po, natatawa po ako dahil uh, balak ko po talagang pumunta ng Quiapo uli at magsimba mga kalaki. At syempre, syempre sana makapasyal ako din sa Binondo. Okay, at syempre po mga kalaki, dito po tayo sa mga tricycle driver po naman po dyan sa may, ano to, sa may Nasugbu, Batangas. Hello po sa Nasugbu, sa mga driver po dyan. Kamusta po kayo? Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po at nawa po, huwag niyo pong bibitawan agad ang mga lucky numbers at claim it, mananalo tayo, mananalo, mananalo. Dahil dito sa Lucky World, marami na po tayong napapanalo at marami rin pong hindi nananalo. Abay, hindi lang po kami nagsisinungaling. Ang importante po, nakakapanalo tayo araw-araw at nakapost po yan sa Facebook. Ikaw na kaya ang isusunod kong ipopost sa Facebook? Mananalo tayo, claim it. Good luck! Gising na!